Sa gitna ng tumitinding tensyon sa pagitan ng Israeli forces at Hamas fighters sa Gaza, wala ring patid ang pakikipaglaban ng Israel sa grupong Hezbollah sa Lebanon. Dahil dito, maraming pamilya na ang kinailangang lumikas. Yan ang ulat ni Joyce Salamatin.
Muling inabisuhan ng Israel ang mahigit 1 milyong sibilyan sa northern Gaza na lumikas patungong south para sa kanilang kaligtasan. Babala ng Israel, dagdagan pa nila ang mga isinasagawang strike at iba pang pag-atake sa Gaza. Katunayan, kasabay ng mas pinatinding airstrikes ng Israel, nagkaroon ng engkwentro ang Israeli forces at Hamas fighters. Ayon sa Hamas, dalawang military bulldozers ng Israel ang nasira ng kanilang mga miyembro sa Khan Yunis at naitaboy nila ang tropa ng Israel nang wala ng sasakyan. Kinumpirma ng IDF ang operasyon sa loob ng Gaza at iginiit na tinamaan ng kanilang tangke ang ilang militante na nagpaulan ng bala sa kanilang tropa. Kasabay nito, isang aircraft din ng Israel ang tumama sa southern Lebanon sa magdamagang pag-atake. Kaya naman pinalawig pa ang pagpapalikas sa mga sibilyan na naiipit sa kaguluhan. Samantala, pinuntirya rin ng Israel ang dalawang kuta ng Hezbollah sa Lebanon na umano'y nagpaplanong maglunsad ng anti-tank missile at rockets patungong Israel. Sa ngayon, dalawang batch na ng mga truck mula sa Egypt ang nakatawid sa Rafah Crossing, papasok ng Gaza para magpadala ng humanitarian aid. Naunang pumasok ang 20 truck noong Sabado na naglalaman ng mga medical at food supplies, habang 14 na truck naman ang nakadaan sa ikalawang batch para tulungan ang mga naapektuhan ng giyera sa Gaza. Nagpapatuloy naman ang mga kilos protesta sa iba't ibang bansa. Sa Paris, libo-libo ang nagtipon bilang suporta sa Palestine at nanawagan ng ceasefire sa Gaza. Muli ring nanawagan si Pope Francis na matapos na ang labanan sa pagitan ng Hamas at Israel. Sa kanyang traditional Angelus prayer sa St. Peter's Square, sinabi nito na ang giyera ay laging pagkatalo at pagkasira ng pagiging magkapatid. Bukod sa patuloy na pagbubukas ng daanan para sa tulong sa sibilyang naipit sa kaguluhan, muli ring hiniling ng Santo Papa ang pagpapalaya sa mga bihag. Batay sa tala, humigit kumulang 6,000 na ang namatay sa nagpapatuloy na bakbakan ng Israel at Gaza, kung saan 4,600 ang nasawing Palestinian. Joy Salamatin para sa Bayan.